Maliban sa Metro Manila, ibinebenta na rin sa iba't ibang bahagi ng bansa ang bigas na Bagong Bayaning Magsasaka Rice Program kung saan libo-libong nasa vulnerable sector ang makikinabang sa murang bigas. Si Gab Villegas sa detalye.
Kasabay ng paglulunsad ng bigas na Bagong Bayaning Magsasaka o B B M rice sa punong tanggapan ng National Irrigation Administration sa Quezon City, inilunsad rin ang nasabing programa sa mga regional offices ng N I A sa buong bansa. Sa Pila, Laguna, isang libong individual mula sa vulnerable sector ang nakinabang sa murang bigas na ibinebenta sa ilalim ng programa. Ayon kay N I A Calabarzon Regional Director Roberto de la Cruz, aabot sa isandaan at animnapu't limang ektarya ng palay ang naani na ngayong buwan at isandaan at anim na ektaryang palay naman ang inaasahang maaani sa katapusan ng buwan. Aabot sa limandaan at animnapu't isang sako ng murang bigas ang ibinenta sa mga residente na kabilang sa vulnerable sector sa regional office ng N I A sa San Rafael, Bulacan. Sa Tagbilaran City, aabot sa isang libong individual na nasa vulnerable sector sa lungsod na kinabibilangan ng mga senior citizen, persons with disability, mga single parent at mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program ang napili para makapamili ng bigas sa halagang twenty-nine pesos kada kilo. Sa kabuuan, aabot sa higit tatlong daan at walumpung libong kilo ng B B M rice ang naibenta sa mga taong nasa vulnerable sector sa buong bansa. Ang nasabing programa ay dahil na rin sa matagumpay na pagpapatupad ng N I A ng Rice Contract Farming Program. Sa ilalim nito, magbibigay ang N I A ng limampung libong piso kada ektarya para sa farm inputs. Kabilang narito ang mga binhi, pataba at paghahanda sa lupang pagtataniman. Layon nito na mapaganda palalo ang ani ng mga magsasaka. Gab Villegas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.